Kaon sa ta, mga idol. Mga kamasa, may hapon dira. What? Lagi gutom ang mananap sa biyahe. Kaon ta, mga kamasa. Gigutom ang mananap. What? <laughs> Nihunong na lang ko ni kamera sa gilid gilid dalan. Gilid dalan. Musa na diya mga mananap sa kaliukan. Shout out sa akong mga clients na. Ugma, content na punta. What? Muna mga kamasa, basta magbiyahe ta, kalisto gyud. Naibag, may mga cellphone, ug nay tinapay. Sigurado ta ba kay wala ba ato mama diri? Agay! Yun dati.
Nakita mo na ba ang forever?
Magpit na di nga lugar, mga kamasa. Diri nga lugar padto na ni magkaalam. What? Diri. Ah, tagbak pa din na diri. Tagbak sunod na ni magkaalam.
Nagutom ko yung biyahe, mga kamasa ba, no? What? Lamig ito na pa magput ba? Nya tong basura. Alam na. What? Bulsa. Nabasura na to, bulsa na to, mga kamasa, kay labay-labay ka nagbasura karon. Picturean ka na, kumultan ka. Yan yung mga kamasa. Ya. May hapon lang da sa inyo ah. Sorry ko mananap. Eh, sulbad naman natong tiyan. Suroy-suroy na itong mga amigo na itong mga taga-Kaliyukan.
Agay!
Yan, may hapon. Kamasa all the time. Burlain mo pananawan sa ako na. <laughs> Dahil lang imong tinulukan ah. <laughs> Kawin ah. <laughs> Oh, plato.
Te parece revolución.
<laughs>